Busy sila dito kasi nga magbubukas ang MOSAP bukas. So, inihahanda nila to. Ito yung gamit pang fishing. Ito yung ginagamit ng mga Darai sa pag-fish. Meron sila nito. Ito, salakot. May salakot din sa atin, di ba? Ito, para sa isda. Kasama yan. Pang-dry ng isda, panghuli ng isda. Tapos, gumawa sila nun. Ayan. Dadalhin yan lahat doon sa MOSAP. Meron silang manikin. Pati manikin dala. Yung damit ng Darai, ano, Darai costume. Meron sila nito. Tapos yun, lagayan daw yun ng mga pagkain, yung mga pagkain ng mga Darai, saging, suntala. Lalagay nila dun sa may pinakabahay dun ng Darai, dun nila ilalagay. Ayan. Bising-busy. Kanina pa sila umaga nagpre-prepare nito. Dadalhin doon. Wala kung nasaan si Asis. Sabi nila punta daw ako doon, magpicture daw ako doon sa may MOSAP. <laughs> Sabi. <laughs> Dadamitan nila yan ng Darai lang, Darai, ano, Darai costume.
Sanjo YouTube हेरिछ बाजे? साँझ नेट हेरिछ है।
यो कुनै कारौँ कि एकछिन खन्ते गरौँ बाजे, म यो गाड्दै गर्दा।
भित्र। त्यति धेरै काम आँटेखिन झुन्का, झुन माटी गारेखिन। हामी अरू सब जैन कारवा न म सिखाइदिएको कारवा। किन आँटुरे आँटुसी?
यो भित्र पस्लाएर खाले।
त्यसले नापिकुन चाहिँ काट।
यो भित्र, भित्र, भित्र है बाबु। हो, ल, पहिला यो नै। पहिला यो नै हो।
ल, ल।
यसको मसमसाइ पनि एकदम टाइट हुन्छ। अनि बोहेके त कहाँ लिगिबेन त?
धेरै तान्न लगा। धेरै तान्न लगा। तान्न लिखे त तान्न।
लाइन देखते।
त्यो त धेरै तान्न लगा। छोड, छोड, हात छोड। खुट्टा लेख्नु भइहाल्छ नि।
यो ब्यानर त
उछि बान्नु पा। अलि उछि न, के बोल्छ?
Ha?
Iron.
No need. Kabihos na sila. Sama sila sa parade. Eh, hindi ako sasama. Gawa na pupunta ako ng Tari, magde-decorate sa bahay. Ay, sa bahay. Sa Christmas party bukas. Sama sila sa parade sa Mosap.
Why Suman wife not wearing ano, Darai?
Wearing not,
Ah, the jacket. The only people not Darai here, ano, the Magar lady. <laughs> The Magar lady, me, a Filipina lady, Philippine Buhari. <laughs> At saka yung anak, asawa ni Roman. Ano yun, Chetri. Hindi siya Darai. Only three people, ah? Tatlo lang kaming Buhari dito na hindi Darai. Doon din siya. Mga lalaki din.
The one wearing the blue one.
Ah.
That one not Darai dress.
Na, that one, ano, Magar. Magar costume.
Like this is Darai dress.
Ang Magar, Limbu, Tamang, grabe ang damit nila. Ano, ang daming mga accessories. Hanggang sa ilong, sa ulo, may mga palawit-palawit. At saka Newar. Maraming palawit ang mga Newar. Pupunta kami sa tindahan ni Tonton. Dapat, after namin mag-decorate doon, galing na kami ng sa venue, guys, para mag-ayos. Ngayon itong si Asis nagmamadali kasi may tumawag siyang pasahero, nagpapahatid sa Bharatpur Hospital. Hindi na ako nakapalengke doon kasi may mga dapat akong bibilhin na rekado para sa lulutuin ko na ulam bukas na dadalhin ko sa Christmas party namin. Kaya pupunta ako dito kay Uncle. I-try kong maghanap kung meron dito yung raisins. Kahit yung white na raisins, pwede na yun. Kasi kailangan black, pero wala namang black dito. At saka green peas. Dumaan kanina si Baji, wala siyang green peas. Yung fresh na green peas wala. Kaya punta ako dito sa tindahan, baka sakaling meron sila. Kung wala man, mamaya pagdating ni Asis, galing Bharatpur, pupunta kami ng Parsa para doon bumili. Saka ng raisin sa supermarket. Kasi malaki na tong tindahan ni Uncle eh. Baka meron. Kahit yung ano, powdered na pepper. Pepper. Paminta. Kailangan ko yun eh. Naubusan ako ng paminta kaya alas 3. Parating na si Asher pero ibinilin ko kay Ama. Sabi ko punta ako sa tindahan bibili ng green peas. Sabi niya okay daw. Alas 3 na kami dito, 3 to 55. Biyernes ngayon, medyo maaga yata ng mga bata.
Dito na tayo. Hi guys! So, ayun na nakabili ako kung ano yung kakailanganin ko dun sa kina Uncle. Nakabili ako ng kismis, yung yellow raisins. Nakabili ako ng powder black pepper. Nakabili ako ng kiraw. At syempre, nakabili na rin ako ng popcorn. <laughs> Bali yung kiraw, ano, yung hindi fresh, yung binababad. So, yun yung nabili ko. Yun lang yung available sa kanila. At naluto ko na rin yung aking giniling. Giniling na baboy. Bali, 2 kilo yon binili kaninang umaga. Fresh. At ang lulutuin ko ay picadillo. Anong tawag nun? Giniling siya. Giniling na may carrots, patatas, raisins, green peas, ganon. Bali, sinend lang nila na ang sarap daw. Kaya sabi ko, sige, yun ang lulutuin ko. At ayun, niluto ko na yung giniling kasi medyo matagal ang pagluto nun kasi gagawin siyang golden brown. So, naluto ko na, kaluluto ko lang. At kauupo ko lang dito, eksakto naman. Ayan, paalis si Asis at naiwan na ulit sa akin si Tontone. Tontone! Na palaging nasa may pintuan. At yung unang napanood nyo, yun yung video ni Asis kahapon kasi pumunta sila doon, busy-busy sila doon. Ang purpose nun, kung bakit naglalagay sila doon ng Darai Ghar, Magar Ghar, Limbu Ghar, meron din mga Raute, mayroon din mga Raute. Ang ibig sabihin ng Raute, sila yung mga tao na nakatira sa bundok, wala silang sariling lupa, wala silang sariling bahay. Sila yung mga nomads ng Nepal. Palipat-lipat sila. Kapag ganong winter at masyadong mainit sa bundok, bababa sila, pupunta sila sa patag. Tapos, nakatira lang sila sa tent at may mga hand, anong tawag doon? Yung ginagawa nila, gawa sa bato na anuhan, ibinebenta nila yon, ganun. May mga handcraft sila na ibinebenta, gawa ng mga nomads people ng Nepal. So, para makita nila yung iba't ibang culture, iba't ibang caste, iba't ibang culture, may iba't iba silang paniniwala. So, halimbawa ang Darai, ito yung ginagamit nila pang fishing, may mga sarili din silang pagkain. Tapos ang mga Limbu naman, ganun din, ang mga Magar, ganun din, ang mga Bahun, Chhetri, may mga kanya-kanya, sari-sarili. So, yun yung dadalhin, dinala nila doon kasi pag may pumunta doon, makikita nila, anong nasa loob ng Magar house, anong nasa loob ng Darai house, ganun, makikita. Kapag pumunta kami doon, guys, ipapakita ko sa inyo. Kasi may mga video ako, lumang-luma na noon. Unang-una ako dito. Luma na kasi yun eh. Yung unang Mosap na pinuntahan namin ni Asis dati. So, may mga ganon. Ang mga Magar, uso sa bahay nila yung double.
Ang mga Darai kasi, maliliit, parang ganito. Parang yung kusina nila ama, ganun ang bahay ng... Why you are pinching, Adi? Pero ang mga Magar Limbu, ganyan, yung may two stories ang bahay-bahay nila. So, ayan, Christmas party na namin bukas. <laughs> Abangan nyo ang aming Christmas party bukas, guys. May mga intermission number ang mga mommies, mga kids, yung mga palaro namin. Ayan, so excited. Kahit papaano, excited kami sa aming Christmas party. Kasi kahit wala kami sa Pilipinas, na-celebrate namin yung Christmas dito sa Nepal. Kahit papaano, kahit yung simpleng salo-salo lang. Ay! So, yun lang yung ating video, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.